Magandang araw mga kaplantito guapito. This is your Kuya Pogs, ang kaplantito ninyo ngayon. Ngayong araw na ito, ang gagawin ko po ngayon is magre-repot ng mga halaman ko na na-propagate ko na. Since yung mga iba kong sansevaria is nagkaroon na ng sarili-sarili nilang ugat, so pinopropagate ko na sila. And by the way, thank you dun sa mga may nagbigay sa akin nito. Hindi ko alam kung sino nagbigay sa akin nito. Iniwan sa labas ng gate ko itong yan, sansevaria. Binigay sa akin. So, tinanim ko. Sana maging okay. Galing ata sa kapitbahay ko. Mga babait yung mga kapitbahay ko dito. Anyway, ah, uh, ngayong araw na to, kasi may propagate ako na, ano, na halaman ko na nagkaroon na ng pag nito, nagsumarili na siya na ng, ano, ng dahon, tapos marami na siyang ano. So, sabi ko, kailangan ko nang palitan ng lupa at ipag, uh, paghiwalay na sila para yung isa magkaroon na rin ng sarili niyang dahon. Yung dalawang sansevaria. Kaso, ang nangyari, eh, nagulat ako nung hinihila ko yung isa, or tinatanggal ko yung isa sa pagkalupa. Tataka ko, bakit sumasama yung isa? So, kinuha ko na silang dalawa. Nung kinuha ko silang dalawa, eto ang bumungad sa akin. Tadaan! <laughs> Ayan. Ayan, nakikita niyo ba? Isang ugat na sila. Ayan. Pumasok na yung uh, yung isang uh, sansevaria. Magkaibang breed to. Itong dalawa. Ibang sansevaria yan. Ayan. Ito is uh, yung silver metallic kong uh, sansevaria. And this one is iba rin. Ayan. Iba yan. Iba to. Anong nangyari kasi nito, sila noon, silang dalawa, dahil nanghinayang ako sa mga dahon, nung ano, ang ginawa ko is, itinanim ko sila sa iisang paso. Pati ito. Kaya hindi ko sila tinapon kasi nga nanghinayang ako. So, ang ginawa ko, sabi ko, tanim ko sa paso. So, itinanim ko sila sa ganito. Yan. Dito sila magkasama. So, ngayon, pag-iwalayin ko na sila, ito naman yung nakita ko. Yan.
Ah, diba? Magkasama silang dalawa. Ah, diba? Babala ko sanang uh, ihiwalay etong isa. So, tinitingnan ko. Pero nung tinitingnan ko kapag ginaganyan ko is makakako magtampo ito. Kasi hiwalay ko siya sa ganito. Parang kumuha na siya ng nutrients dito sa isa. Yan. Kasi yung ganitong, alam, yung ganito kasing uh, klaseng rare na na sil Sansevaria is minsan mahirap uh, paramihin or patubuin compare sa mga um, ibang Sansevaria like na ganito at saka yung ibang mga common na green. Yun, mabilis silang ganito, pabuhayin compare sa mga ganitong may mga breed, may mga, or tinatawag natin yung mga rare, minsan mahirap silang buhayin. So, hindi ko alam, pero iniisip ko sana paghiwalayin silang dalawa. Gusto ko sana paghiwalayin. Or, so, pag pinaghiwalay ko, baka magtampo to. Diba? And finally guys, tinanim ko na sila. Ayan, magkasama sila sa hirap at ginhawa. O, diba? Kahit yung halaman ay magkasama pa rin. Hindi ko sila pinaghiwalay kasi baka kumukuha pa siya ng source ng nutrients dito sa isa. Or um, baka kailangan ko pa talagang patandain muna siya. Yung asin na bago ko siya ilipat. Kapag ginalaw ko, um, mga deads. Diba? Mahirap naman paghiwalayin mo ng matagal na nagsama sa isang paso. Diba? Parang ano lang yan. Uh, loves. Lovey dudes. <laughs> And, okay, thank you, thank you, thank you sa mga nanood. And hope so, pakisubscribe nyo na lang po ako sa susunod kong mga video. And likewise, sa sana hope makita nyo yung iba ko pang halaman. And thank you mga kaplantito. See you. Ciao!